Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Hanggang saan po kaya ang pagtsatsaga ni Kalingap Rab na puntahan etong uh, tatlong magkakapatid upang matulungan, ano? Ay bali apat po pala, pati yung uh, bunsong lalaki, ano po, na kada punta po niya ay uh, parang wala naman po siyang pinupuntahan. Hindi naman po kumikibo yung kanyang mga tinutulungan, ano, hindi naman po nakikipag-usap. At uh, para bang minsan ay napipikon na rin si Kalingap Rab. Ah, papanoorin po natin yung video at uh, dito ay malalaman natin kung bakit ko po nasabi, ano po, na parang si Kalingap Rab ay uh, napipikon na rin, ano po, dito sa tatlong magkakapatid. Uh, pero bago po yan, siyempre ako muna ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O, ito po yung video, no, na kung saan ay nakita po natin na parang napipikon na rin si Kalingap Rab sa ginagawang attitude, ano po, nung tatlong magkakapatid. O, ito po yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Akin na yan. Ang dami akong pasalubong sa inyo na siguradong matutuwa kayo.
Sa buhay
Uy, nasan yun? Yan. Diyan kayo natutulog? Oops. Pero nyo Kuya Sag, Kuya Sagap. So dito yung higaan nila mga kalingap. Ay, ang dami niyong damit. Paano na magkakasya dito? <laughs> Ang bira. O sige na, kayo na lang ba? Uy, nalubog dito. Kayo na lang bahala dito ha. Ah, sige, pasok natin. Ah, uh, Melissa, patulong daw. Ano mo daw to dyan? Oh.
Oh, tayo ka, tayo ka. Oh, tayo ka, Melissa. Tulungan mo ako. Yan. Yan, pasok mo dyan. Hindi dapat yung ano. Yan, dyan nyo lang ha. Oh, sige pa. Tulak mo pa. Yan. Oh, dyan mo muna yan. Oh, Melissa, di- balik ka na dito, Melissa. Grabe. <laughs> Itong bahay. <laughs> Yan, dito ka, Melissa. Ah, dito ka na, Melissa, oh, sa labas. Melissa, Melissa, dito ka. Ikaw nga, dito, dito ka nga, para makaisog siya. Yan, isog ka dito, Toy. Oh, Melissa, isog ka dito. Grabe. <laughs> Grabe. <laughs>
Yung ba, napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay uh, muling pinuntahan ni Kalingap Rab etong tatlong magkakapatid na mahiyain. Ano po, bali apat po pala ito na magkakapatid, ano? Meron pa pong bunso na lalaki na mahiyain din. <laughs> Lahat po sila ay talagang mahiyain. Ano po, hindi ko po alam kung bakit uh, naging ganun. Ano yung uh, kanilang ugali, ano? Pilit ko pong pinag-aaralan, ano po, at pinapanood yung uh, mga video na dumaan, ano po, upang sa ganun ay makita natin kung ano po talaga yung tunay na dahilan, ano, bakit itong tatlong ito ay naging mahiyain, ano. At uh, sa ayon po sa aking sariling obserbasyon, ang pinaka dahilan po talaga nito ay yung pong uh, hindi po sila umaalis uh, doon po sa kanilang uh, bahay, ano, kung kumbaga ay hindi po sila talaga nakakahalubilo doon po sa maraming tao. At uh, sila-sila lang talaga ang halos nag-uusap-usap, ano. Kaya kapag sila ay may kausap ay na iba ay talagang hiyang-hiya po sila at natatakot. At ang isa pa pong dahilan sa nakita ko rito ay na nga po, no, minsan ay uh, pinag-aral din po sila ng kanilang mga magulang. Subalit pagdating po nila sa paaralan, palibasa nga po ay uh, mga mahiya, mahiyain po sila. Ano po. Kaya ang nangyari ay nabuli. Ano, binuli ng mga uh, kaklase siguro sa dahilan na uh, masyado po silang mga tahimik at hindi po sila marunong makipaglaro doon sa kanilang mga kaklase or uh, makipag-usap. Ano po, kaya ang nangyayari ay nabubuli po sila. Ano, yun po ay uh, isang malaking trauma din para sa kanila. Si, siyempre, isipin po nila, mahirap yung uh, maraming uh, tao na kasama. Ano po, kumbaga ay uh, mahirap makisama, ano po, doon sa mga tao na hindi nila talaga kapamilya. Parang ganun siguro, ano, nasa isip po ng mga batang ito. Ano, subalit ngayon, nakikita naman po natin, ano, na sa pagpunta-punta ni Kalingap Rab, ay ah, nagiging maayos na ano po ang kalagayan ng mga batang ito. Hindi lang po doon sa pinansyal na pangangailangan, ano po, kundi ganun din po sa kanilang ah, mga ugali. Ah, kasi ay ah, may nakakasalamuha na po silang ibang tao. Ano. Kaya kapag minsan, kapag tinatanong po sila, ay sumasagot na po sila. Ano, hindi po kagaya ng dati na talagang ah, walang kakibo-kibo. Bagamat hindi pa ganun yung ipinapakita nila, pero unti-unti ay nakikita po natin ano, na nagkakaroon po ng improvement. Yung konti lang po na makita ni Kalingap Rab na pwedeng mabago yung kanilang ugali ay napakalaking pag-asa po noon ano, para kay Kalingap Rab. Ano. At dito po sa video ito ay napansin po natin na para bang si Kalingap Rab ay medyo napipikon na din. Ano po? <laughs> Medyo napipikon na din. Ano? Siyempre mahirap po yung uh, ginagawa ni Kalingap Rab. Ano? Napakahirap po noon. Ano, ah, salita po siya ng salita, tapos ay ah, tanong po siya ng tanong, ano, pero wala naman po sumasagot sa kanya. <laughs> Bagamat sagutin siya ay siyempre hindi po hindi po ganun ka ano yung sagot. Kumbaga, talagang konting-konti lang yung sinasagot sa kanya. <laughs> At na isa pa pong napansin ko dito, no, nung uh, ipinasok po yung uh, kutsyon doon sa loob ng bahay, ay talagang kahit madaanan na po sila or masagi, ano po, ay talagang hindi po sila kumikibo. Ano? <laughs> Kumbaga ay kung hindi pa sasabihin na padaan, ay talagang hindi po sila kikilos. Kaya medyo ano to kay Kalingap Rab, ano, medyo mahirap ng kaunti. Ano po, napapailing na lang si Kalingap Rab at napapatawa. Ano po, doon sa nakikita niya nga sitwasyon uh, na para bang siyempre sa isip niya medyo mahirap. Pero alam ko naman na hindi ito susukuan ni Kalingap Rab. Ano, pagdating sa pagtulong, talagang si Kalingap Rab ay uh, nandoon yung kanyang pagtsatsaga. Ano po, talagang uh, pagdating sa pagtulong ay hindi po natin nakikita ng uh, hirap. Ano po, si Kalingap Rab, ano, lahat ay kinakaya niya at ginagawa niya, ano, upang sa ganun ay maging maayos po ang kalagayan ng kanyang tinutulungan. Kaya ito ay, <laughs> sabi nga ni Kalingap Rab, sa lahat ng natulungan nila, eh ito talaga, ano po ang parang challenge sa kanya. Ano po, hindi lang po yung pagkabuhay ang tutulungan niya rito. Ano po, maging yung uh, pag-uugali at uh, yung uh, kung paano pinalaki ng magulang itong mga batang ito. <laughs> Ano po, kailangan mabago po yun. Ano, kasi kung naturuan po ito ng mas maaga ng kanyang uh, magulang, siyempre hindi naman po yan magkakaganyan. Ano po, kaya minsan nasa magulang din. Ano po, ang laging problema ng mga batang ito, ano po, kumbaga uh, talagang parang uh, nandun man yung kanyang mga magulang, pero parang napabayaan din po sila. Ano, hindi ang ang mga anak po kasi hindi naman po yan sa pagkain lang eh. Ano, yung pakakainin mo ay okay na. Hindi po, no, habang uh, Lumalaki yan ay ah, kailangan binubuo mo rin yung pagkatao niyan. Ano po, sa pamamagitan ng ah, pagtuturo. Siyempre, kailangan po ay ah, habang bata pa ay matuto din po sila sa kanilang buhay. Ay ah, obserbasyon ko lang. Ano, pero na, dahil po sa kahirapan, ano po, kaya nangyayari yung mga ganito ay dahil din po doon sa kahirapan ng kanilang buhay. Kumbaga, siyempre, ang iniisip din ng magulang, yung maka-provide po sila ng pagkain nila, ano, sa araw-araw ay okay na yun. Ano, pero hindi po nila napapansin ay yung pong mga ugali ng kanilang mga anak ay medyo may ah, problema na. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ah, patuloy lang po natin suportahan, ano po, si Kalingap Rab. At ah, ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.